Magandang araw sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel na pinamagatang Samot Saring Hanapbuhay. Andito tayo ngayon sa pinakamalaking farm, poultry farm sa Almeria, Biliran dahil ang pag-usapan natin ay tungkol sa mass production ng broiler chicken ng Bounty Fresh Company. Ito ang entry point patungong farmhouse at ito naman ang entry point patungong Bagongbong Falls. So andito tayo sa Barangay Caucab, Almeria na Biliran, kung saan matagpuan ang pinakamalaking poultry farm sa isla ng Biliran. Andito na tayo sa pinakamalaking poultry farm sa Barangay Caucab, Almeria, Biliran. So sa makikita nyo, malaki talaga ang farm. Kaya ito ay may length na 72 meters and 40 meters wide. Nasa malayong lugar talaga siya. Malayo sa mga kapitbahay at malayo sa reklamo dahil nasa bukid, sa tuktok or taas ng bukid. Okay, diya ta sa farm sa Barangay Caucab, ang pinakadako nga farm, poultry farm sa Biliran Island. So, pila ang masoda ni sir? Nga
14,000
14,000 Heads sa Bantres or broiler.
heads.
Unsa may paagi nato dani sa kinsa may company dani ang nag-support?
Bounty.
Bounty, dili Magnolia. So unsa may ilahang support nga gihatag dani nga farm?
Ila tanan ang shoulder nila ang feeds, chicks ug kanang medication.
Medication. So unsa may paagi dani, unsa may ilahang mga kuan sa pag-harvest, unsa may ilang kuan dani?
Throughout may ada na sila, may ada may scheme kung pila gyud ang kanang target weights sa bago harveston ang kanang kan bisag asa nga kumpanya na man, pero sa ilaha ang pinaka maximum nila is 1.5. Ang pinaka minimum nila na timbang is 1.4.
Karon pila ka buok inyong nabutang karon nga manok?
14,000.
14,000. So kanus-a man na sa harveston?
Prior to 26 to 20, 28 days.
Pila na naka days karon?
Nasa 17 days na kami. So, more or less 11 days na lang.
Ah, dagko na, no? 11 days. So asa man padong kung pananglitan mag-harvest na, asa man siya padong ang manok?
Planta mismo sa Bantayan.
Din dapita?
Sa planta.
Din sa planta sa Ormoc?
Kananga.
Kananga.
So, mao ni ang farm house sa Kaukab. So, ang Biliran makaproduce og 14,000 heads sa Kaukab pa lang. Pila so far, sir, mga pila ang nag-raise dinhi og poultry?
Sa karon murag duha ra ni ang kanang farm site dinhi sa Biliran, pero ang usa kang murag bato ata banda sa Biliran. Pero dili ko sure kung operated sila karon kay murag lain kadto nga company sila dati. Pero sa karon lang ang operated nga farm kini lang nasa Kaukab.
So,
sa broiler production, pero pagka mga sa egg production naman, naa pod diri sa Kaukab mga 4,000 heads to 5,000 kana siya layer.
Layer.
So bukod sa Kaukab, may pud ta usa nga farm site karon sa Anas Ngali.
O ngali.
Mga 1,000 plus.
Operational na sila karon.
Operation na siya.
Oo. So, si Sir John is doktor ni sa veterinary doc, veterinarian nga, no. So ang iyang specialty is all about poultry sa mga kuan, sa mga broiler o sa kanang paitlogan. So so far mao ni ang kahimtang diri, nasa natas ubos, pero let us try to find out sa igbaw kung unsay naa didto. Tuwan, sir. So before ta mga to sa kuan, motamak ta dire sa ilang disinfectant kay tingalig natay dang virus. Okay. So let us try to find out kung unsa na kadagko ang ilang piso. Ah, mao na ni siya. This is pila ni ka days na?
17.
17 days. So mga gamay na lang panahon nga ma-harvest ni siya. So mao ni siya ang first part pa ni siya kay tapas sa pinakaigbaw dako man ni ang katason sa poultry farm is 72 meters, no? Yang wide niya.
36.
Ngari ba ngari?
36 na.
36.
12 na.
36 meters by 72. So, as Biliranon, wala na ta kasabot nga pwede na ta makaproduce og daghan nga broiler gikan sa Biliran dad-on ngadto sa Kananga for production na, for pag-dress na siya. Then distributed throughout Region 8 ang iyahang chicken or ang iyang meat, broiler meat.
Okay. Mao ni ang bodega sa poultry farm dire. So daghan kaayo nga tubong sa manok. Og naa pay daghang moabot karon nga tubong kay everyday ang ilang makonsumo sa manok sa 14,000 nga manok everyday, ang makonsumo daw nila nga feeds is 30 sacks, 30 ka sako. So una sa kadaghan. So sa makita ninyo, ito pala ay phase 1 pa lang ito. So meron silang phase 2 and phase 3 and phase 4. So mayroon itong kargadang 14,000 chicks this month at ma-harvest ito by July 28 according to the poultry farm helper. Ang poultry farm dito ay mayroong 4 or 4 na tauhan, 4 na bantay na nangangasiwa sa pag-aalaga ng broiler chicks. To end up, ang Biliran Island pala ay pwedeng makapag-produce ng maraming broiler chicken para sa merkado for consumption. So again, this is Samot Saring Hanapbuhay Channel, my TV, my choice. Thanks for watching. Good luck.